Tagal ko na iniinda 'to, eh, paulit-ulit lang.
Tagal mo na iniinda. Okay, lumbar spondylosis with this disease.
Hmm.
Pero syempre, ilang taon na kayo ngayon, mami?
64.
Itong pinakamalala.
Oo.
Kumalat, oh. Kaya pala. There are osteophytes along the lumbar spine. There is narrowing L4, L5, L5, S1. Intervertebral disc space, alignment curvature. Okay, mami, ito yung sa'yo. L4, L5, L5, S1.
Mm.
Itong part na to. Yan ang nakasulat dito.
Mm.
Ayan, L4, L5, L5, S1. Narrowing. Oh, alam niyo na may narrowing.
Malapit magdikit.
Pakipot.
Mm.
Yung osteophytes, there are osteophytes along the lumbar spine. Ano yung osteophytes? Yung mga bukol-bukol po yun sa mga ano, sa spine natin. Pag may bukol-bukol tayo dyan, pag nagbuhat kayo ng mabigat, nakatukod, gumanyan kayo.
Mm. Ayun, yung pagyuko ko gano'n, pagyuko lang gano'n tutunog, oo.
Ayan oh, kasi, oh. Osteophytes with osteophytes. Ano yung degenerative disease? Sa inyo kasi may disc disease kayo tapos osteophytes. Ito yung mga osteophytes, oh.
Mm.
Dapat yan healthy. Yan yung normal disc, oh.
Ah.
Healthy yung mga buto. Yung mga ganito, healthy dapat.
Hmm.
Yan ang osteophytes. Pero yan, pangkaraniwan na yan sa mga umiidad. Pag tayo'y umiidad,
Pero hindi, bata-bata pa ako ganito na 'to, eh.
yun sa disc yun. Sa disc yun, napipirat.
Oo, yun. Tas dito, yan hanggang dito.
Pero yung mga yan, yung sinasabing with osteophytes, yung osteophytes, yun yung parang mga riba-ribaba sa mga vertebral body.
Mm.
Ano yung vertebral body? Yan yung ganito.
Hmm.
Yan, buto na yan. Yung spine natin. Ito ang nasira sa inyo, tsaka yung sa ilalim. Tingnan nyo yung sa ilalim, hindi na makita yung ganito.
Ah.
Ito masyado na nagdikit. Okay. Tansya nyo, mga ilang taon na kayong dudusa.
Tagal-tagal na.
Hmm?
Matagal-tagal na.
Tagal-tagal na. May 5 taon na ba?
Yung may time na yung paggising ko sa umaga 'di na ako makatayo, gano'n.
Alam niyo ang gagawin niyo, kunyari, di na kayo makatayo sa higaan.
Hmm.
Tuturuan ko kayo. Lapit mo sa akin, par. Roy, usog ka, Roy. Upo ka lang, mami. Upo ka lang muna, mami. Di ba nasa higaan kayo?
Mm.
Baka tumatayo naman kasi kayo pag ganito.
Mm, gano'n.
Eh, hindi talaga kayo makatayo. Maglalak yun sa balakang nyo eh. Ang pinaka-the best na gagawin nyo, kunyari, hindi kayo talaga makatayo. Pag gumaganyan kayo, oh, ang sakit. Ah, sakit, hindi kayo makatayo. Ang gawin nyo, Diretso muna kayo, gumanyan na kayo.
Hmm.
Ito, itong katawan nyo, ilingon nyo rito.
Mm.
Tapos yung tuhod nyo, iganon nyo. Ayan o.
Ibabalik mo na.
Yan. Parang kumilos muna kayo ng paganyan-ganyan, oh. Yan. O kaya, tumagilid kayo. Tumagilid kayo. O, iganyo to, iganto nyo. Ganito nyo, tapos lumiyad kayo ng paganyan. Okay, kabilaan. Para makatayo kayo. Pag may tumunog dyan, oh, tsaka kayo tumayo. Ang tayo kasi ng may edad, ganito, patagilid. Tukod nyo to, oh. Kasi hindi mapupuwersa yung balakang nyo. Pero kung pipilitin yung ganito, ako, normal ako, mahirap, oh, hindi ko acting yan, oh. Kumbaga, puwersado. Puwersado yung back natin. Kailangan tutulungan natin ang mga siko natin. Okay? Sige, upo kayo saglit. Diyan lang. Yan. Tanggalin nyo to saglit. Tumabingi na rin kasi yung spine nyo ngayon, mami. Sakit din siya pag ginaganyan.
Hmm.
Okay.
Meron din pabalik-balik na frozen diyan, minsan
Sige, relax lang. One more. Pabalik-balik.
Ayan, sa Oo.
Sakit.
Aray.
Ito pala, meron to ah.
Oo.
Lambutan mo lang, mami.
Aray. Aray.
Yan. Okay. Yan. Okay na yan. Sa una lang masakit. Pero yan,
Aray.
okay naman. Okay, mami. Tagilid ka, mami. Higang patagilid. Tandaan nyo, hindi na kayo pwede sa mga sobrang bibigat, ha, mami, ha.
Hmm.
Kasi wala na. May tama na yan, may disc disease kayo, may osteophytes kayo sa balakang. Hindi na kayo pwede sa mga ano, mga mabibigat. Okay, relax lang. Hawakan nyo lang muna yan.
Ah.
Sakit yan dito sa puwet.
Ah.
<laughs> Kita nyo? Oh.
Ah, aray, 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 masakit.
Tignan nyo yan mamaya, ha. Oh. Ayan, oh. Kita nyo, sobrang sakit. Ganun lang, oh. Gaano kalakas yung daliri ko? Yung binibigay man. Ganun lang, kabilang side, mami. Mamaya tanggal yun. Kita nyo, ha. Grabe na pala sakit ng balakang ni mami.
Ito mo umabot yan hanggang diyan.
Kunting.
Hindi.
Okay, relax lang. Lambutan mo lang, sige. Sige, lambutan mo lang. Sakit din dito?
Oo, aray.
Oh? Daliri lang pala, masakit na ito pa pala. Dapa. Sige, mami. Sakit na pala yung mga ano ni mami.
Sakto niyo po yung mga tsinelas.
Tandaan nyo yung mga muscle natin sa puwet.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Nagkakaroon ng spasm yan. Kailangan yan mamassage din. Kaya yung nagtataka, hinahawakan yung puwet. Wala. Kung ayaw nyo mahawakan yung puwet nyo, sa ibang therapist kayo. Kita nyo naman, isang diin lang dyan sa kanya, masakit na agad. Kailangan yan ma-break yung mga muscle. Yung mga spasm kasi, sa lahat ng muscle, umaano yan. Bata, matanda, artista o hindi, sikat o ano, mayaman o ano, tatamaan kayo lahat pag pumunta kayo rito.
Ah.
Uy, massage mo si mami. Grabe, magang-maga yung ano ni mami, muscle dito sa puwet. Kasi konting ganun lang. Iniinda niya na eh. Namamanid na rin ba yung ganito niyo, mami?
Oo, dito, yan, yan. Mula dito, yan, yan, yan. Yan, dito.
Sa aksidente, kaya pa kaya yun?
Depende tayo kung gaano katagal. Pagka
Yung na-twist na gano'n.
kailan siya na disgrasya? Kailan po na disgrasya?
Mga 4 months na siguro ngayon.
Bago-bago pa. Tignan natin kung walang fracture, di kaya pa yan. Kung walang fracture, kung na ano lang.
Ito kasi dati nababaluktot ko ng gano'n eh. Ngayon, mahirapan na ako magbaluktot. Masakit.
Mga degenerative change na ano yan. Baka nagbago yung mga joint niya dyan. Pero kung normal naman sa walking, walang masakit. Ganun talaga, okay na yun. Tihaya kay mami.
Hindi na ako makaupo ng talongko eh. <laughs>
Kasi, yung ibang mga ligaments, tendons, muscle, once na didisgrasya ka, nagkaroon ng malakas na impact na maga siya.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Aray ko ba?
Pag gumaling siya, hindi na siya yung kagaya, at ganito yung height niya dati, namaga siya.
Tumitigas. Mm. Mm.
Hindi na yan babalik sa ganun. Maaring, May makapal na ron sa loob yung mga lamad.
Ayun nga.
Yun ang haharang sa joint. Kaya pag inipit mo ng pakatodo, sasakit.
Kaya po sa dibdib.
Pero kung ganyan lang,
Masakit.
Sa dibdib.
nakakalaro naman, okay lang. Yun ang pinagkaiba ng mga ano.
Kaya nga, dati naigaganyan ko, ngayon kalahati lang.
Hindi yan kasi, hindi yan ordinaryong twisted knee.
<laughs>
May ano yan, maaring natuhod mo yung simento eh. Maaring na, siyempre, sisemplang ka eh.
Oo, bumagsak.
Hindi naman po pwedeng kamay mo yung may tutukod mo lahat.
Nabundol siya ng motor.
Yun ang kinaiba niyan. Pero kung wala namang masakit na inaano, yung sa mga normal walk, nakakatakbo ka naman, okay lang.
Nabundol dito, eh. Motor. Nabundol ako ng motor.
Okay, relax lang.
<laughs>
Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Ulit tayo. Relax lang.
Ah.
Naku, yan, kaya hindi na maigagaya, masakit. <laughs> Masakit na masakit siya.
Okay naman, mami.
Okey naman, oo.
Hindi masakit sa balakang. Tandaan nyo, pag may nakatukod pa rin sa balakang nyo, pag ginanito, sasakit. Pero kung wala, pantay na yung vertebrae nyo. Mami, tagilid ka.
Dito?
Sige, kahit saan po muna, kayo nang bahala.
Oo.
Tingnan nyo. Kahit pa paano, kanina kasi, pag ginaganyan natin, oh, talagang aggressive, kumbaga, mas sobrang pain ni mami. Kahit pa paano, yan, nag-release na. Okay, mami, upo kayo. Upo kayo. Okay. Wait lang, dito naman sa frozen shoulder nyo. Ang tulong lang talaga nito, tatanggalin lang yung ipit ng ano, yung mga, etong bone adjustment. Ang tulong nito, matanggal yung pagkaipit ng mga spinal nerve, tsaka yung root nerve, para mawala yung kirot nyo. Pero hindi na namin maibabalik yung mga height ng disc nyo na nasira. Katulad si Mami, meron siyang disc disease, meron pa siyang osteophytes, meron siyang mga iba pang mga, siyempre pag meron kang disc disease, yung mga nakapalibot na mga ligaments, nasisira kasi yung mga ganito. Yan yung mga ganyan, yung mga ganyan, may stress din yan, mga yan. May stress na lahat yan, kaya masakit na yun sa balakang niya. Pero pag once na timing na yung vertebral body, ayos na yung mga facet joint or mga facet joint, yan, giginhawa na yung pakiramdam yan. May matitira dyan, pero hindi na siya talagang sobrang kirot.
O, tayo kayo. Lakad.
Hmm.
Balik. Okay naman.
Mm.
Yes, thank you. Oh.
Kanina hirap na hirap na ako dun, eh.
Kaya nga, nakita ko nga kayo eh. Pag tumatayo kayo, alam na eh. Ganun talaga, mami. Pero kita nyo, na-release. Huwag lang magliligo today, ha?
Oo.
Yun lang. Thank you. Kunting ganun lang, oh. Ah! Ah! Eh, ngayon, okay na. Oh, sige, huwag lang maligo today, ha?
Uy, magaan na, oo.
Gaan na, okay. Sige.